Hey yo mga igsoon ko sa basketball, welcome back sa aking YouTube channel. Ako'y nagbabalik mga igsoon ko sa basketball para magbigay update sa mundo ng sports, lalong-lalo na sa basketball. Ngayon naman mga igsoon ko sa basketball, pag-uusapan natin kung anong nangyari sa laban ng Magnolia Hotshots at ng Meralco Bolts. Ating umpisahan ngayon mga igsoon ko sa basketball. Nasecured na nga ng Magnolia Hotshots ang twice to beat advantage sa quarterfinals sa ongoing Governor's Cup sa PBA. Pinangunahan nga ng import Mike Harris, isang kayod kabayo at kayod marino na import ng Hotshots sa laro ng Meralco at Magnolia. Nakapagtala ito ng 30 points, 22 rebounds. Kinakailangan pa ng Magnolia Hotshots ang malaking stop para ma-preserve ang kanilang panalo, na kung saan ay na-force sila si Allein Maliksi na mag-miss ng potential game tying triple. Ito na nga ang ikawalong panalo sa 9 na laro ng Magnolia Hotshots na naggarantiya sa kanila sa top 4 sa ongoing Governor's Cup. Samantala ang Meralco Bolts, ito na nga ang kanilang back-to-back losses sa tournament. Kung napanood nyo ang laro ng Meralco Bolts at ng Alaska Aces noong Sabado, kung saan natalo ang Meralco Bolts sa score na 94-93 sa buzzer-beating game-winning jumper na isang rookie na si RK Ilagan. Samantalang ang Magnolia Hotshots ay pangatlong beses na ginawa ang kanilang come from behind win, kung saan ang unang nabiktima nila ay ang NLEX noong last February 16, kung saan 14-point deficit ay nanalo pa sila sa score na 112-109. Samantalang sa Meralco ay nabaon sila ng 16 points, pero humabol ito sa third quarter hanggang fourth quarter. Sa laban nga kontra Meralco, umasa ang Magnolia Hotshots sa local player na si Paul Lee, kung saan umiscore ito ng 16 points at may 3 steals sa game na ito.
Sa pagkapanalo nga ng Magnolia Hotshots kontra Meralco ay underman pa ang Magnolia Hotshots na ito, kung saan hindi nakapaglaro sina Ian Sangalang, Calvin Abueva at defensive specialist na si Rom De La Rosa. Ang tatlong player na ito ay mga key pieces ni Coach Chito Victolero kung gusto nilang mag-champion sa PBA Governor's Cup. Wala pang timetable kung kailan makabalik si Calvin Abueva at si Rom De La Rosa. Pero si Ian Sangalang ay makakabalik na sa game versus Alaska. Samantalang ang record ng Magnolia Hotshots ngayon ay meron silang 8 wins at 1 loss. Samantalang ang Meralco Bolts ay nahulog sa pangatlong pwesto, tumabla sa Alaska Aces na may 6 wins at 3 losses. Kinakailangan pa ng Magnolia Hotshot ang isang defensive stops kung saan natapik ni Mark Barroca ang pasa ni Allein Maliksi sa open teammate niyang si Chris Banchero, kung saan napilitan na lang itong mag-shoot ni Allein Maliksi sa 3-point shots na naging airball naman. Ating abangan mga igsoon ko sa basketball ang huling laban ng Magnolia Hotshots kontra Alaska Aces, kung saan unang naging import si Mike Harris sa kupunan na ito. Isang unfinished business nga ang kakaharapin ni Mike Harris sa kanyang dating kupunan, kung saan dinala niya ito sa Governor's Cup Finals, pero natalo ito sa Magnolia Hotshots na kung saan ay naging import nga nito ay si Romeo Travis. At hanggang dito na lang mga igsoon ko sa basketball. Bago ang lahat, huwag ko kalimutang mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para like and updated sa aking mga video. Maraming salamat sa panonood.